Hmm, yan. Mga puno po ng saging. Halos hindi na po yan na kayang kainin kung kakainin lang. Puro ano, ah, ayun pala. Hmm. Dami pa po, hmm, mga tiniba na saging. Ayan. Mga langka. Ayan. Langka, langka. Nasaan ka na?
Wala na yung mulberry.
Namatay? Sayang.
Wala nang maanuhan yung dragon fruit, dragon tree.
Ano?
Wala nang magapangan.
Aray ko.
Hindi na asikaso, oh.
Ah.
Basag-basag na yung mga ano.
Ah, oo.
Mamumunga na yan, malalaki na eh.
Ah, ayan po yung mga dragon fruit. Hmm. Ayan. Oo nga, ang dami ng damo. Mga, oo nga, dapat na, ah, ano ito.
Mm, sayang.
Sayang. Ayan po yung mandarin. Marami pong mamunga yan. Yan po yung mga pinagtibaan ng saging. Oh, ganda ng ano, oh. Sikat ng araw. Ah. Nice. Ayan. Ah, lumaki na tong, ano ba to, dating pinag, ano ba puno itong namatay na to?
Kakwate ata. Hindi, binaon lang yan dyan eh.
Kakao.
Yung poste.
Ah. Ginawang poste. Natun, natungo na nga ito, oh. Hmm.
Ayaw ko na pong pumunta sa banda doon. <laughs> Ayan.
Ba, may ano oh.
Hmm.
Nahihinog na rin. Iilang, iilang naman.
Ang alin?
Sabi mo.
Dito yung mulberry eh. Ay, mulberry ano?
Oo, dyan.
Nawala.
Nawala.
Hmm.
Kasi yun, ano yun, natakaw sa tubig yun.
Hindi na didilig.
Oo. Yan, luya, oh.
Ito, luya. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Ayan, malaki na yung ano, gabing San Fernando.
Mm.
Ayan. Okay, guys.